Magandang araw mga bata, kamusta kayo? Ang ating pag-aralan ngayon sa Edukasyon sa Pagpapakatao 1, Quarter 3, Week 3 ay tungkol sa pagpapahalaga sa mga karapatang tinatamasa. Handa na ba kayo? Tara na, makinig at matuto kasama si Teacher Christine. Ang layunin sa araling ito, inaasahang ikaw ay makapagpapakita ng pagpapahalaga sa mga karapatang tinatamasa tulad ng pagkain ng masustansyang pagkain at karapatang makapag-aral. Ikaw ay mapalad sapagkat ikaw ay nakakapag-aral at nakakain ng masustansyang pagkain. Ito ang mga karapatang tinatamasa mo ngayon. Ngunit ang mga karapatang ito ay dapat mo ring pinapahalagahan. Karapatan mo bilang bata ang bigyan ng masustansyang pagkain. Karapatan mo rin ang makapag-aral. Ngunit ang mga karapatan mong ito ay may kakabit na responsibilidad. Ito ay ang pahalagahan ang mga ito. Paano mo mapapahalagahan ang mga karapatang iyong tinatamasa? Basahin at unawain ang kwento ng mga sumusunod na batang tulad mo. Ako si Ana. Pinapahalagahan ko ang aking karapatan. Ako ay kumakain ng masustansyang pagkain. Ako ay kumakain ng gulay at prutas. Umiinom ako ng gatas araw-araw at ng maraming tubig. Iniiwasan ko ang pagkain ng mga chicherya. Iniiwasan ko rin ang pag-inom ng soft drinks, kaya ako ay healthy at masaya. Ako naman si Rod. Pinapahalagahan ko ang aking karapatan. Ako ay nag-aaral ng mabuti. Lagi akong nagbabasa. Iniiwasan kong maglaro ng computer games tuwing ako ay may klase. Kaya ako ay masaya at ang aking pamilya. Para sa gawain sa pagkatuto bilang isa, kulayan ng pula ang kahon kung ang gawain ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa mga karapatang tinatamasa. Kulay berde naman ang kulay kung hindi. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Bilang isa, yak, sabi ko na nga ayaw ko ng pagkain may malunggay.
Bilang 2, ang paborito ko pong pagkain ay mga prutas, lalo na po ang saging at bayabas. Bilang 3, Mama, ayoko na pong mag-aral. Mas gusto ko pong mag-TikTok. Bilang 4, Kuya at ate, maaari po ba ninyo akong matulungan sa aking performance task bukas? Bilang 5, ako po ay malusog na tatay, kaya hindi ko na po kailangang kumain ng gulay. Narito ang susing sagot sa gawain sa pagkatuto bilang 1. Unang bilang, kulay berde. Bilang 2, kulay pula. Bilang 3, kulay berde. Bilang 4, kulay pula. Bilang 5, kulay pula. Gawain sa pagkatuto bilang 2, lagyan ng check kung gaano mo kadalas ginagawa ang mga gawain sa ibaba. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Tandaan, bilang bata, karapatan mo ang kumain ng masustansya at makapag-aral. Ngunit dapat mo rin itong pahalagahan. Maraming salamat sa pakikinig mga bata. Hanggang sa muli. Paalam!